Hello, hello vlog, welcome to my guys. Ayan, hugas muna tayo ng patukaan kasi kailangan talaga, napaka-importante. Lagi natin lilinisin yung ating pakainan. Gaya nito, medyo ano na to eh, ilang araw nang hindi nalilinis, nagkakaroon ng lumot-lumot yan. Dapat mga guys, mga koys, dapat lilinisin natin to. Gamitan natin siya ng sponge, ito, foam. May foam ako rito na at anong foam lang sa bumubula. Ayan, itong tinimpla ko na ito, Joy, at saka ano, nilagyan ko siya ng Zonrox para anti-bacteria, para mamatay din yung mga bakterya dyan sa mga patukaan nila. Sana natin guys. Kailangan kuskusin natin mabuti yung pinakasulok-sulok, yung mga madudulas na parte dyan. Ayan. Kailangan malinis para pag uminom sila, walang bakterya. Iwas sakit ang ating mga alaga. Kasi mahirap guys pag nagkasakit sila, mas malaki yung gastos natin. Mas mapapamahal pa tayo.
Parang umuunti na umuunti yung bote natin. Ang dami na.
Kaya i-sacrifice na lang natin itong ganito, linis ng linis, laging malinis. Mga pakainan nila, sabunin, lagyan ng antibacteria yung Zonrox. Pag madulas na yung mga patukaan, linisin. Parang tao din kasi yan. Pag tayo kumain doon sa maruming pagkainan, parang nakakairita, hindi ka komportable. Pero kung malinis yan mga guys, iwas sakit. Talagang low maintenance tayo pagka ganito. Kasi once na tinamaan po ng sipon yung ating mga manok, hawa-hawa na po yan. Yung isang may sipon, lahat yan magkakaroon. Kaya napaka-importante nito na laging malinis ang ating mga pagkainan. Ayan guys. Yung day off ng inyong kabakyard ngayon, kaya ubos ang oras ko dito sa manukan. Maligo, bilad. Tapos na, nailigpit ko na sila. Dito naman, sa pakainan naman tayo. Linis ng pakainan. Ayan, tapos mamaya, Mag-inject tayo mamayang hapon. Kasi ang mga yan, piniprepare ko yan panlaban para sa ano yan, November 1. Abangan yan mga guys, balitaan ko kayo kung ano resulta. November 1 po ang laban yan. Ano yan, 10. Pero depende sa budget, kung suswertehin tayo, mapapalaban lahat yan. O kapag hindi tayo sinuwerte sa una hanggang dalawang arangkada natin, pahinga muna. Simple tayo, marami-rami pa naman ang darating na panahon para sa labanan. Hindi naman natin kailangan madaliin. Ilaban ang mga yan. Importante, naalagaan natin sila ng maayos. Mahirap kasi yung bigla-biglang laban. Pag gusto mo maglaban, laban. Pero kulang sa preparasyon, kulang sa katawan, kulang sa training. Napaka-importante po para sa akin talaga mga guys yung training. Pero ako hindi ako nag-hard training. Kaskasan lang ginagamit ko. Kaskasan, flying pen. Yun lang ang routine nila. Scratch pen. Yun lang yung routine nila. Ako pag nagpapakain ako, hindi ako bumibili ng platinum, hindi ako bumibili ng dublado. Enerton lang guys ang ginagamit ko. Enerton, pero yung Enerton, yung nasa box yung nakabalot. Yung ginagawa ko sa Enerton, pinapasarap ko na lang siya. Kasi kumpleto na rin naman yung timplada niyan eh. Parang gano'n na rin yun sa binili mong, bibilihin mong platinum at saka dun sa dublado na binabad. Parang gano'n na rin yun. Papasarapin mo lang. Pagkakaiba lang nun, talagang mas mabitamina, masustansya na talaga yung platinum dahil yan ay alam ko gawa sa baka yan eh. May halong karne ng baka yan. Kaya talaga maganda rin talaga sa manok pero mahal. Pero ako guys, ang ginagawa ko, Enerton lang. Papasarapin ko lang siya. Kasi dun sana yung mga manok ko eh, yun ang maintenance nila eh. Enerton, tapos lalagyan ko siya ng carrots, kamatis, apple, dextrose powder, gatas, Vitamin Pro. Yan. Yun pa lang, masarap na pagkain yun para sa kanila. Napakasustansya na nun, lalo na yung mga gulay-gulay na yan, kamatis, carrots na yan. Sustansya yan para sa kanila. Apple. Yan. Tapos pagka nakakakuha ko maraming dahon ng malunggay, ginagamitan ko rin sila ng malunggay. Yung powder, binibilad ko sa araw, pinapowder ko yan. Tapos hinahalo ko sa patuka. Maganda naman ang resulta, sa awa ng Diyos, lamang naman tayo sa panalo. Maganda ang kilos ng manok, maganda katawan ng manok. Hindi sila nagpapabaya, hindi sila nagpapauna sa paluan. Kumbaga, lumalaban talaga sila ng patayan. Hindi yung patanga-tanga pag binitawan mo sa ruweda, hindi gagalaw, hindi kikilos, nakatulala. Ibig sabihin, wala sa pointing yun. Hindi maganda yung pagkaka-pointing nun. Kawawa ng manok mo. Maganda pag binitawan mo yung manok sa ruweda, pag pinalakad mo, parang model yan pag lumakad. Kalmado, nakaangat ang ulo.
Pero matalas ang pakiramdam. Ibig sabihin yan yung mga manok na talagang alerto. Yung killer instinct, kumbaga kung tawagin. Handang pagpaluan. Hindi magpapauna sa paluan. Talagang siya ang unang papalo. Iba kasi kapag tayo yung nakauna, tayo nakaunang pumalo, may chance tayo eh. May chance makalamang. Mas gusto ko yung nakakauna kaysa sa mauunahan pagdating sa paluan. Kasi kung tayo maunahan, masabitan ka kahit konti, eh wala na, laking advantage na ng kalaban. Eh, may nararamdaman na tayo eh. May konting hiwa na, kahit hindi man nakilikili. Pero wala na, late na yon. Nakabawi ka man nun, pero kumbaga kulang ka na sa lakas. Hindi kagaya ng tayo yung nakakauna. Talagang pag tumama, sabay pipinisin sa ibaba, mapapasigaw ka talaga ng showtime. Sarap kapag ka ganun kumilos ang manok. Ganyan ako pag naghahanda ako ng manok. Ayaw ko ng patanga-tanga. Ayaw ko ng pabagal. Hindi alerto. Ito pong aking isinishare sa inyo mga guys ay sarili kong natutunan sa larangan din ng aking pagmamanok. Backyard lang po ako mga guys, pero sa tagal na rin siguro ng aking pag-aalaga, talagang makakadiscover ka rin o i-improve mo rin yung sarili mo pagdating sa pagmamanok. Ikaw mismo ang mag-aaral yan base sa iyong experience. Mas maganda yung sariling kaalaman at yung iyong talagang tunay na pagdaanan sa larangan ng pagmamanok. Doon natin na madidevelop ng husto kung ano yung mga pagkakamali natin nung una, hindi na natin pwedeng ulitin. Nagkamali na nga tayo doon. Panibagong pamamaraan o diskarte sa pag-aalaga, sa pagpapalaki. Sa ngayon, nung gumamit ako ng Bitmin Pro, lamang ako sa nabubuhay, walang nagkakasipon. Kasi maganda yung Bitmin Pro eh, yung ginagawa kong maintenance sa kanila. Kahit sa pangkondisyon, ginagamit ko rin yun guys. Bitmin Pro, matibay talaga siya. Tapos yun, sa maintenance nila, Red Cell, nagpapatak din ako. Tatlong patak lang sa 1 liter na plastic bottle ng soft drinks. Tatlong patak lang ng Red Cell para pampainit sa kanilang katawan. Lalo ngayon, nagpaligo ako. Natuyo sila, tapos inabot ng ulan.
Masama pakiramdam niyan mamaya. Stress yan. Kaya mamayang hapon, pagkatapos sila kumain, saksak. Belamyl lang ginagamit ko. Sabay patak ako ng red shell, 3 patak. Para yung dugo nila uminit, pati yung katawan. Kasi naligo sila kanina, tapos inabot din ng ulan. Kaya mahina-hina resistensya ng manok mo, may stress, tatamlay, sisipunin, bukas may sipon na yan. Kaya dapat maagapan natin, pangontra na agad. Bigyan na agad natin sila ng red shell. 3 patak lang. Tapos turok, Belamyl. Yan lang. Mumurahin gamot lang ginagamit ko guys. Dati bumibili ako ng mga mamahalin. Pag naririnig ko, bili ka ng ganito. Bibili rin ako. Ang paggamit ng mga gamot pala guys, kapag ka hindi natin alam kung para saan at anong purpose nito sa katawan ng manok, sayang lang. Kahit ka pa bumili ng mahal na gamot, pero kung pag-a-apply mo naman ay hindi mo alam kung paano mo siya i-apply sa iyong manok panabong, sayang lang kung ibinili mo ng mahal na gamot. Kaya ito lang, advice ko lang sa inyo guys, kahit mumurahin lang na vitamina, lahat naman yan epektibo. Depende na lang talaga sa pag-a-apply mo at kung paano mo siya gagamitin. Siyempre aaralin mo rin para maganda yung epekto sa iyong manok. Yan. Yun lang guys. Sinare ko lang yung aking konting knowledge, yung aking konting kaalaman na ito ay nangyayari dito sa aking manukan. Ayan, sa awa ng Diyos, lamang tayo sa panalo. Hanggang nung nakaraan, nagkondisyon tayo ng 7 piraso, 5 panalo, 2 talo. Yun lang talagang inalat lang. Pero lamang pa rin. Kung sa record ng panalo, lamang pa rin tayo guys. Ayun lang, maraming salamat sa inyo. At sana nakatulong yung i-share ko sa inyo konting kaalaman. Base ito sa aking natututunan dito sa aking manukan. Thank you for watching me.